Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang.
Good evening and welcome sa aking munting channel. At dito nga ay talagang na-enjoy nitong si Tanggol at ni Bubbles ang kanilang pag-stay dito nga sa Mala Paraisong lugar na kung saan nga ay dun muna sila nagpalamig at nagtago upang makilala nila ang bawat isa sa kanilang dalawa. At dito nga ay nang matapos na ang kanilang kasiyahan at pamamasyal sa laot, at dito nga ay pagbalik nila na kung saan nga ay nandoon ang kanilang mga gamit, nakita nila na meron nga mga pulis na naghahanap sa kanila na kung kaya't dito nga ay nabulabog ang magandang oras at pagsasamahan nitong si Tanggol at ni Bubbles dahil merong mga pulis na naghahanap nga sa kanila. At dito nga ay tatakas na nga silang dalawa, itong si Tanggol at si Bubbles. Ano kaya ang gagawin nila? Paano kaya nila matatakasan or maililigaw ang mga pulis na naghahanap sa kanila sa ngayon? At ngayon naman ay galit na galit na nga itong si Chief Espinas dahil nga sa hindi pa bumabalik itong si Tanggol at si Bubbles. Kaya sabi nga ni Chief Espinas, humanda sa akin si Tanggol pagbalik niya dito sa loob ng correctional. At walang kaalam-alam itong ang si Chief Espinas na nanganganib na naman pala ang buhay nitong si Tanggol at si Bubbles dahil napakainit nga ng mga pulis sa kanilang dalawa. At ito namang si Chief Espinas ay isa na rin sa wanted at pinaghahanap na ng mga kapulisan dahil nga namukhaan siya at naidrawing pa ang kanyang mukha ng isang mahusay na pulis. Kung kaya't ano kaya ang gagawin nila ngayon, ngayong sila ay pinaghahanap na at wanted na nga sa mga kapulisan. Makatakas kaya itong si Tanggol at si Bubbles sa mga pulis na naghahanap sa kanila sa ngayon? At dito naman ay pinakuha nga nitong si Chief Espinas ang mga kaibigan nga nitong si Tanggol upang ikulong or ilagay sa loob ng Bartolina hanggat hindi dumarating itong si Tanggol. Ano kaya ang gagawin itong si Tanggol para maprotektahan ng sobra-sobra itong si Bubbles? At dito kaya ay muli na kaya nga titibok or iibig itong si Tanggol kay Bubbles? And guys, ito po ang ating pakaabangan sa Lunes dito sa tinaguriang pambansang teleserye FPJ, Ang Batang Quiapo. At kung nagustuhan po ninyo ang aking video for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong video. Maraming salamat po. Ingat, God bless, and bye-bye!